Gawin ito at maaaring pamamaalam na sa amag at masamang amoy sa mga wardrobes. Para dito, kailangan mo tatlong plastic jar na may tinidor. Magbutas tulad nito sa mga takip. Magdadagdag tayo ng asin sa bawat garapon. Kapag nagawa na, magdagdag ng konting tela softener sa taas. Isang simple ngunit mabisa na trick para sa problema ng mga housewives, ang asin at tela softener. Sa paghalo, tinutulungan ng mga ito na gawing mabango ang wardrobe at nagbabawas ng risk tulad ng amag. Ngayon, tatakip na lamang. Sa di nakakaalam, amag ay nangyayari kapag mahalumigmig at mahinang ventila. Ang mga wardrobes ay maaaring magkaroon ng ganitong kondisyon, perfect sa amag. Ang matapang na halo nito ay magbibigay ng mabangong amoy sa mga damit at sisinghot ng lahat ng kahalumigmigan, lumalaban at hindi nagpapalikha ng amag.